Ano ang chance naman na dahil nga sa ikaw ay sa halip na, alam mo yon, if you burn bridges sa iyong kaalyado sa Kamara, eventually yung mga yan, kapag nakasurvive si VP Sara, maghahanap na ng posibleng kaalyadong malakas sa pagka-presidente at ang mangyayari, mababaligtad. Baka si Marcos na ang kanilang i-impeach.
Opo, Manong Ted, may punto po at malaki po ang puntos na sinabi niyo po dyan. Lalo na, siyempre po, maninigurado ang ating pong mga mambabatas niyan pagdating lalo na papasok na towards 2026, papunta ng 2027, mo-ensure lang at maramdaman ang political climate. Dalawang bagay, Manong Ted, ito ay nakadepende sa kung saan magagawa ba ng Pangulong mai-revive pa ang kanyang trust rating at ma-improve pa yung kanyang numero. Kasi malaki pong epekto yan in terms dun sa pag sinabi pong endorsement capacity niya po. Ngayon, paano mo pagtitiwalaan ang isang tao na nag-i-endorse kung saan ang numero niya base doon sa mga lumabas na survey ay napakababa? So, po, kung sino man ho yung mapili niya at maging kaalyado o luminya sa kanya niyan, may epekto. May epekto sa pag-endorso nila.
Opo.
Ikalawang punto, Manong Ted, kung masurvive ito ni VP Sara, dito natin din makikita yung epekto.